Magandang gabi mga ka-Jping. Ayan, nagpapagawa pala ako ngayon ng bodega. Ayan, ganyan siya kalaki mga ka-Jping. 463 pieces na yero na 6 meter ang haba. Pero ang ano nito mga ka-Jping, ang delikado nito, pinatayo ko siya ng wala pang simento ang mga poste. Oh, wala pang mga simento mga ka-Jping. Tingnan niyo mga ano niyan, poste. Wala pang mga ano yan. Walang mga simento. Pero tapos na ang bubong. Oh, ngayon lang natapos ang bubong mga ka-Jping. 1,100 square meter to. Ang bubong niya, basta ang ano namin, ang yero namin kasi yung pinakang wall nito, dingding, ay ano din, ang kalahati yero din siya, kalahati semento. Oh, ayan. Kaya lang ang pinaka worst nito mga ka-Jping, nakatayo siya na hindi pa na semento mga poste. Ito yung aking kasama dito. Ayan, oh. Pero ang malupit dito mga ka-Jping kasi ang gamit namin forklift. Ang nagtataas ng yero, forklift. Kaya ganun siya kabilis.